Lead guitar, Christian on bass, and Teddy on vocals. La Trinidad, make some noise for Rocksteddy!
Check, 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 check.
Check, check. Check, check.
Taas ang kamay, madlang people. Here we go.
Come on. Let's go. Check, check. Bukas sa paggising mo'y babangon ng umaga, dala ang pag-asa na matagal nang nawala. Bukas sa paggising mo'y wala nang problema. Limot na ng panahon at inanod na ng alon. Handa nang tawirin, handa nang harapin ang mundo. Kaya gising na, kaibigan. Buksan ang iyong isipan at subukan pakinggan. Tinig ng karamihan, boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na. Come on! Bukas sa paggising nyo'y sisikat din ang araw. Dala ang pag-ibig na matagal nang hinintay. Kung sakali mang dumating na, lumipas ang panahon, iyo pa rin mararamdaman, andun pa rin ang apoy. Handa nang tawirin, handa nang harapin ang mundo. Kaya't gising na, kaibigan. Buksan ang iyong isipan at subukan pakinggan. Tinig ng karamihan, boses ng Kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na. Wow. Hindi na mangangamba, hindi na malulumbay, hindi na matatakot ang puso na muling magmahal at umibig ng lubos, lumipad patungo sa iyong tabi. Kaya't gising na, kaibigan, sana iyong isipan at subukan pakinggan tinig ng karamihan, boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na. Come on, Jimmy, let's go! Jewel Prio on the lead guitars, mga kaibigan. Kaya't gising na, kaibigan, sana iyong isipan at subukan pakinggan tinig ng karamihan, boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko, gising na. Kaya't gising na, kaibigan, sana iyong isipan at subukan pakinggan tinig ng karamihan, ang boses ng puso mo. Gising na, kaibigan ko, gising na. Maraming maraming salamat. Hello po sa inyo lahat, Madlang people. Okay na kayo doon, tol? Last song na yon, okay na. Ha? Akala ko last song na yun! Di ba? Meron ba kayong request? Gusto ko yung kantahin namin. Ha? Sira ha? Ano?
Jopay. Laki-laki ng logo namin, oh. Mahal yung paggawa namin dyan, tas Jopay re-request nyo. Tol, di sana mayonnaise kinuha nyo. Ba't kami yung Ha? Yeah. Ayoko, ayoko. Jopay. Hanggang doon lang yan. Ha? Jopay, hindi kami yun. Rocksteddy kami, hindi kami mayonnaise. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita. Di tayo alis tayo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Jopay, okay na ba yun? Mag-request kayo, yung kanta namin, Rocksteddy. Huwag ka nang mawala. <laughs> Huwag ka mawala. Ngayon, dadalhin kita sa bahay. Di tayo alis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-away, aalis tayo sa tunay na mundo.
Okay na kayo doon, tol? Okay na kayo? Masaya kayong pinaglalaroan yung feelings namin. <laughs> Maraming maraming salamat. Pakilala ko lang yung mga kabanda ko. Palakpakan niyo po ako na lead guitar si Juven Pilingon. Christian Sindico on bass. At si Jeff Cuculio yung nasa drums. Maraming maraming salamat dahil 19 years na po ang Rocksteddy. Maraming maraming salamat sa inyo. Nagsimula kami, 19 years old din kami. So, i-add nyo na lang. Bahala na kayo. <laughs> Next song namin, kailangan kayong kakanta nito ha. Bibidyo ko kayo, tol. Pakita nyo sa akin kung gaano kalupit itong mga taga-Benguet, mga taga-La Trinidad, lahat ng mga taga-Baguio. Taas ang kamay, taas ang kamay!
Ano man lahi, ano mang kulay, umulan man, ano mang hirap ng buhay, ituloy lang ang sipag. Taas ang kamay! Kahit
Papasikat na! Kahit tumalon, kahit sumigaw. This is your show, this is your time. Magpasikat na! Eh! That's right. What's up with them people? Welcome to my vlog. Please like, share, and subscribe. <laughs> Alam mo, vlogger. Ngayon lang ako nakakita, tol, ng nag-i-islaman na nakaupo, ah. First time. Ang ganda eh, nakaupo. Mga ganun. I like it, I like it, I like it. <laughs> Nakaupo pero umi-islam eh. <laughs> Request! Ano gusto nyo kanta? Kanta namin yung ano, i-request nyo. Superhero! Yan! Ano ba? Ano ba gusto nyo kantahin namin? Ha? Ano daw? Magpakailanman! Ano pa? Ano pa? Sama-sama! Yan. Ano pa? Sige, isusulat natin yan. Ha? Ha? Leslie! Sige, next song namin para sa mga tomboy na manloloko at two-timer, para sa inyo to. Para sa iyo to kung manloloko ka. Okay? Pero kung hindi ka naman manloloko, hindi para sa ito. Okay? Dati ito, Leslie, para sa inyo lahat. Here we go! Come on! Check it, check it! Come on! Here we go!
Nung unang magkita, talagang trip na kita. Laging tulala, tinititigan ka. Makalipas ang ilang buwan, na-in love na ako sa'yo. Di na pinaliban pa. Magtapat ngunit nagalit ka nang sabihin ko na mahal kita. Ngunit sabi mo, di mo ko gusto, dahil di tayo talo.
Sabay-sabay!
Di ko nahalata, Leslie siya, ako tanga. Pinaasa lang ako sa wala. Ang olats ko talaga, di na ako nadala. Ang trip niya, chicks pala. Wala tuloy ako na pala. Nagpadala sa haka-haka. Akala ko tuloy tayo na, ngunit di pala, meron kang iba. Dahil ko pala nung una, ngunit ako ay nagtanong sa'yo. Oy! Ano bang meron siya na wala sa akin? At nagalit ka nang sabihin ko na mahal kita. Ngunit sabi mo, Di mo ko gusto dahil di tayo talo. Ang bobo ko talaga, di ko nahalata. Leslie siya, ako tanga, pinaasa lang ako sa wala. Ang olats ko talaga, di na ako nadala. Ang trip niya, chicks pala, wala tuloy ako nabala. Take it away, parang Ruben. Come on. Ria. Wala akong kaalam-alam at wala rin akong kamuwang-muwang at di misa ay di sumagi sa aking isip o kahit nasa panaginip. Ngunit ako sa'yo'y nainip, kaya't ang puso mo'y pinilit, ising pa rin ang aking sabi sa'yo. Ang lahat ay nagbago, naglaho. Naglaho! Naglaho! I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. All that's left to do is run. I'll be the princess. Ang bobo ko talaga, di ko nahalata. Leslie siya, ako tanga, pinaasa lang ko sa wala. Ang olas ko talaga, di na ako nadala. Ang trip niya, chicks wala, wala tuloy ako na pala. Ang bobo ko talaga. Come on. Ang bobo ko, ang bobo ko talaga. Ang bobo ko talaga. Ang bobo, ang olas, ang bobo, ang olas. Yeah. Maraming salamat.